Mga kababayan, kukuha po tayo ng gulayin. Dahil wala kaming ulam, dito mayroon tayong tinanim na okra. Pipitas tayo ng okra. Kaya may mga bunga na to eh. Ayan, tingnan mo. Ayan oh. Ayan, pwede nang i-harvest yan. Tapos yung iba, ito maliit pa.
Ito, Chinese kangkong.
Mm, Chinese kangkong. Ayan. Uh, ito yung Chinese kangkong.
Ayan, pagka mga ano.
Ayan, pipitasin na natin yung ibang bunga para mayroon na tayong pang-ulam. Pintay man talaga pag mayroon kang tanim ano. Ito kasi dating basurahan yan na tinanggal, tinanggal ko na. Yung matataba yung ano dito. May tinanim na rin tayong kamatis. May ano, ito, alugbati. Ay yung sitaw natin, no. Pitasin po muna natin tong gulay dito. Ayun, nagdala-dala ako ng gunting. Puputulin na lang natin yan para mas madali. Kasi pag inikot-ikot ko yan, baka madali yung ano niya. Ayun. Ayun, isa. Tapos dito. Ito, nakaharvest na rin ko dito ng ilan, no. Mabilis lang tumubo talagang ano, no, ang bunga ng okra, no. Kapag nagbunga na siya, tuloy-tuloy. Ito. Ito naman yung isa. Tuloy na natin to. Nakakalibang din kapag ano, may tanim, no. Hindi ko na sinagad para ano, puro lang gunting ah. <laughs> Ayan na oh. Malalaki na din siya. Di na, di na natin pwedeng sobrang mahaba kasi matigas na po ito eh. Ganyang ano, okay na ito. Ito may maliit pa. Isama na rin natin to para ano, baka mahuli din siya. May mga maliit pero isama na natin yan para ayun. Kasi baka mahuli lang din. Ayan na yun, no? Ayan na po mga kababayan, no? Yan na po ang na-harvest nating okra. Yun. Ilang ano lang yan. Ang okra, ano, mabilis mabilis siyang ano, kapag nagbunga, tuloy-tuloy po pala siya, no? Yan, may mga bunga, oh. May mga bulaklak na naman. Hmm. Ayan siya, oh. So, yan lang yan. Pero ito na yung na-harvest ko. May panghalo na ako sa ulam. <laughs> Thank you for watching.